Magandang umaga po mga kaFarmVin. Maaga po tayo dito sa ating taniman uli. Andito na naman po tayo. Ngayon po ay 5:30 po ng umaga. At may tubig na po itong ating kanal po. Oh, malakas na ang tubig, malaki na. At may dala po tayong binhi po uli ng mais po. Ito po yung lagkit na naman po mga kaFarmVin yan. Dami po nito, 1 kilo po ito. Bali, dagdag tanim po natin dito sa tabi po yan. Kahapon nga po ay naubos na po yung ating pananim. Ay ito naman pong mais na lagkitan po. Tatanim po natin ngayong umaga po. Nabasa naman po yung ating mga tanim din sa baba. May mga tubig na rin po. Ang kasama natin si Kuya po. Utoy.
Hello po.
Yan, lagi kasama po natin pangatlong araw po. Lagi kasama si Utoy eh.
Wala pa rin nasibol.
Sa mais Utoy, wala pa Utoy. Ara naman po yung ating pangalawang pitak po. May mga sibol po yung iba, wala. Kuwari ko po yung mga huli pa natin or ano. Talagang hindi po nabasa nung nakaraang araw ay hindi po nasibol. Kailangan po pala talaga nababasa. Ayan po. Dapat pala ari papatikan po. Papatikan po muna natin papunta doon sa pangatlong pitak po. Para tuloy-tuloy ang ano. Yan po, ito po, oh, wala pang sibol. Ay nahabol pala ang po pala, oh. Bago lang yan. Yan. Obserbahan po natin. Yung iba po ay wala ay, oh. Siguro po ay hindi pa nga po na bitak ang mga buto. May nasibol na rin po pala din eh. Yan. Kailangan ibasa talaga. Papatikan po muna natin yun. Kukunin po natin yung patik doon. Para po muna po pala ang ating patubigan yung ating maisan. Nang magkatubig po ito. Yan, ito po yung ating tatanggalin na. Nang dumiretso na po dun sa ating maisan.
Ano na hawakan? Ay, what? Ay, aanuhan mo, dade?
Papatubigan na natin ito eh.
Uy.
Para mabasa na rin po.
Para magtubuan na rin.
Tumubo na.
Oh, malapit na. Yung isa na lang.
Yan.
Ayun, malapit na talaga. Sobrang lapit niya na. Ay, itong asin.
Kaya ito ako na.
Yun.
Yan, lakas po.
May tubig na.
May tubig ng ating maisan. Masibol ng ating mais. Ano kuya?
Alisan mo pa ng lupa.
Ano kuya? Masibol natin mais?
Opo.
Oh, kuya. Nandito na po yan dito. Lakas po. Oh.
Yun.
Labo lang po. Mamaya malinaw na yan.
Mamaya, ayan na, malapit na yung ano.
Magkakatubig na itong maisan natin.
Ayan o, yung labo. Ay.
Masibol na ito. Utoy, doon tayo sa kabila, Utoy. Tara.
Kaya.
Ay, basa na rin po pala iba, oh. May mga sinip na. Toto, dito tayo sa gitna.
Ang lakas pala ng hapon na.
Ang ating cameraman po si Kuya Utoy.
Hello po.
Yun. At ating kakanalan po muna rin sa kabilang pitak po. Para tuloy-tuloy po yung tubig doon. Ah, lakas po ng tubig, oh. Yan. Ayos na. Utoy.
Opo.
Nagkakatubig na rin yan. Ating maisa ang ating pangatlong pitak na rin.
Nakalubog na ako.
Ayan po, oh. Malaki na po itong patubig natin sa pangatlo. Yan, oh. Ay, mamaya po ito, ano na. Basa na rin po lahat.
Basta ano
Tara, Utoy. Tutoy, tara.
Sandia.
Yan.
Nabulok.
Pagana naman po ang mga buto pala nito.
Magalang pa.
Kaya lang malambot, oh. Nakakapaghulip tayo nito, Utoy. Pag hindi sumibol yung iba, ah.
Sisibol yan.
Nawala yung iba eh. Nakapaghulit talaga ata. Ayun, sibol po oh. Ayan, huwag lang po tayo mainip. Antay tayo ng mga ilang araw po. Baka sisibol na lahat yan. Meron po pala. Nautay po sumibol eh.
Kagahapon mo pa ba daddy ito pinatubig?
Ay, nasibol po. Oh, may ugat po mga kaparmbin pala. Ayos yan. Talagang yun lang po nauna natin ay yung ibabaw. At lagi nga po yung nadilig. Ay ngayon ay ayos na po yan. Tara ito, mataniman tayo at tanghali na. Iinitin na naman tayo.
Ito. Tinanghali na.
Ano ka itong ating ano.
La, la, la.
Yan, mababasa ito.
Yun, umaabot na.
Yan po. Oh.
Kuya.
Tara ito, mataniman tayo. Ayan po mga kaparmbin, oh. Lalo lumakas po ating patubig. Oh. Ah, sawa po ang ating taniman din eh. Ar po yung ating huling ano, butas. Dito po tayo sa ano, kasunod. Ito.
Ba't ito na?
Puti ito, ito, ito. Puti yan. Sige.
Ano naman to?
Sa isa lang ito, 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 isa lang. Yan. Si kuya po ang tagahulog.
Tama ko nagkamo. Uy.
Yan. Basa agad ito itong ating tinanim.
Hindi pa nga eh. Ito lang nababasa. Saan ba ako nag... Na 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 na. Saan ba ako nagkamali?
Nakanta si kuya.
Kagahapon, cellphone lang igamit natin.
<laughs> Ngayon.
Ano? Grupo.
Go.
Grupo.
GoPro.
GoPro?
Yan po.
Ayun.
Yung ganun.
Go. Grupo. Go. Grupo.
Yan.
Ang gara. Ang ganda ng ano, nababad dito sa tubig.
Napaitlog siguro dyan, Otoy.
Yung kilabon.
Dalhin mo, Otoy. Magandang tanghali po mga FarmVin. Andito na po tayo sa may kubo po, sa tabing ilog. Yan po oh, mga bata. Kaway kayo ate, kuya. Yan, bunso. Naliligo po, libang po doon. Yan. Ay, natapos natin mga kaparmbin yung ating tinatanim na mais po. Nakadalawang pitak na po tayo doon sa ating taniman. Ay, nung umuwi po ako sa bahay, ay nagkakitan po din sa tabing ilog at sobrang init po ba ng panahon natin. Yan po. Oh. Ay, sa inyo po ba mainit din? Ay, dito po ay napakatindi ng init. At tayo po ay nakapagprito na dito ng, ito po, itong dynamite po. Tapos itong lumpia po na ano, na karne. Tapos nagayat po tayo ng sibuyas po. Ah, nagayat po tayo ng kamatis po. Si Mami.
Hello po.
Yan. Tapos, ang ating lulutuin po ngayon ay yung masarap po. Ito po ay simpleng ulam laang, yung dilis po na may kamatis. Ito po ay matagal na po ako hindi nakakapangain ito. Yung dilis po na may kamatis na ginisa po. Yan, ang sarap po noon kumain sa tabing ilog kapag yun ang ulam. Ay talaga pong mapapagana po tayo. Ayun po ang ating lulutuin mga kaparmbin ngayon.
Wala ko sili.
Ara po, nakagayak na. Ang dami langis pala, may.
Ah, mamaya babawasan pag na-prito na yung ano.
Alin?
Yung dilis.
Ah.
Para sabay, ano, lutuan.
Ating piprituhin po muna pala. Ayan, ang sarap po mga kaparmbin ito.
Tama mo na yung bawang.
Are po ay, ito po yung sinasabi ko mga kaparmbin. Yung pong dilis na maliliit. Yari. Ay, katalon na po ito. Nasaan yung sibuyas bawang?
Tama mo na yung bawang.
Sibuyas bawang po mga kaparmbin. Yan. Pansandok natin na saan?
Ay, wala yan. Yan.
Nalimutan po, ar na lang. Ilalagay na po itong ano, dilis po.
Mamaya, mamaya po namin babawasan ng mantika. Pag prito na. Okay.
Yan. Nga ngayon lang po ulit na nakapagluto nito. Ito po ang tamang-tama sa ano, pang-ulamin natin sa ilog. Yari na naman po ang bahaw. Pag ganito ang ulam, mapaparami po ang kain nito.
Nakakamay po ay yan, masarap.
Alin?
Nanong init po ng panahon ay nagkakitan po din eh. Natanggal na po natin yung mga langis. Ari po oh. Gisado na po yan. Lalagyan na po natin ng ano, kamatis. Ayun. Asin pala, may nalagyan mo na.
Ay, hindi. May lasa na yun. Ay,
Ay, may lasa na. Ay, ayos na po yan mga kaparmbin. Panalo na po itong ating pananghalian sa kubo. Ginisang dilis na may kamatis.
okay.
Sili po. Yan. Lalo nang sumarap.
Okay na.
Asukal daw po, konti.
Mm. Parang konting bitsin lang yun.
Konti lang po, pampatamis. Pinakang bitsin po natin. Ayos na po. Luto na po. At kakain na po tayo maya maya. Ayos na po ito.
Ano?
Oo, may lasa na. May lasa na po pala itong ano, itong dilis po. Hindi na ano, hindi na kailangan mag-asin. Okay na po. Naluto na po. Yan, dito na po tayo sa ating pwesto. Nakagayak na po ang ating pananghalian po. At tayo po yung magbabaak ng pakwan po.
Shark!
Yan po.
Uy, si ate ang shark.
Mahabang pakwan.
Shark! Hindi!
Ari po ay dilaw daw po ari eh.
Shark! Shark man!
Ano ka? Hindi putlam eh.
Ah, pare kang hindi.
Yan po. Oh. Dilaga.
Wow.
Ay, wow.
Ay, masarap. Nag-orange-orange na. Yan po ay pakwan.
Pakwan.
Ang pagkatamis po pala ng ganyang kulay.
Kulay orange po. Dilaw.
Yan na.
Yan po mga kaparmbin. Oh.
Ano ba? Ha?
Yan ang galing ng ating
Shark! Shark!
sangkalan bato.
Dito muna ako.
Ganda nito. Ano, ang lapad.
Lapan po. Oh.
Sino? Sino?
Ay.
Sino? Sino?
Ari po. Oh. Yeah.
Ate!
Yan po ang ating simpleng pananghalian. Ba, ano ba yun? Si, ano, Tarzan.
Tarzan.
Tarzan. <laughs> Video sila kuya, ate. Ayan po sila ate.
Ma, pwede first milk!
Si ate, kuya.
Mamaya dito. Oo. Uupo na, kakain na tayo.
Merienda po. Tara, tara.
Upo na. Set up na, dali.
Kakain tayo, kakain dali, oh.
Salamat po sa pagkain at sa ulam, sa kanin po, at saka sa pakwan po, gatas, kanin. Yun lang.
Amen.
Amen.
Kain po mga FarmVin.
Amen.
Amen.
Ano anak?
Sarap yan, Tuti.
Are po, din tayo sa ilog po kumain.
Sige, yan. Iyo ang iyong ulam ni Bunso.
Utoy, anong iyo? Utoy, ulam.
Ayan yan mabunso.
Utoy.
Ayan.
Ulam. Ito.
O, hawakan mo.
Yan po, oh.
Tapos sumubo ka ng kanin.
Dynamite po.
Wala nang subo-subo.
Ano kaya ito? Baka imanghang.
Kain iyo.
Oo, are oh. Nini, ano pakwan anak? Ate, pakwan oh. Ah, mami.
Ano, sige, go.
Oh.
Wala lang tayo.
Sili?
<laughs> Yan, wala yan.
Walang kutsara tayo dito sa ano.
Kamayan na po kami.
Are po mga kaparmbin, oh.
Ba sa ilog?
Yan po, oh.
Ha?
Luyang, ha?
Ayan lang.
O, tayo, ulam. Nini. Yan, ang sarap po na rin ginisa.
Sarap.
Tapos tabing ilog po. Ay.
Busog. Sarap.
Sili po, oh.
Depa ano?
Huh. Manghang anak. Ikaw kuya, oh.
May dynamite. Tayo ng dynamite da? May hipon!
Mhm.
Dynamite po mga kaparmbin.
Ha?
Isda din yun.
Ma
Hmm?
Manghang po.
Ang tamas ng pakwan? Dami.
Hindi ako makain pa.
Bakit? Sarap.
Naka?
Pakwan po.
Sarap pag malapit, may malapit na ilog. Ano? Hindi mo na kailangan dumayo pa sa ano, para magbayad, para magpalamig.
Ay, ito.
Samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya. Samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin.
Kailangan ng lahat ng kayamanan. Basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin, halika na.